naayam ng DZMM ibinunyag ni Joy Yuzon na matindi umano ang pagnanakaw sa abuloy ng mga miyembro na napupunta sa marangiyang pamumuhay ng ilang mga opisyal ng Iglesia ni Cristo. Inihiling ko po, po sa inyo, tanggalin niyo po si ka sa sa John, Santos at ang kasalukuyang sanggunihan. Kausapin po ninyo ang inyong ina na na taon na ninyo hindi kinakausap. May sakit hindi hindi niyo pinagpagawa nilalakaw ang abuli ng iglesia sarili niyo ina hindi niyo ina pinagagamot nakahilera at iba ang mga luxury cars ang kanilang mga asawa ay mga signature ang mga suot na mga damis, mga na ng mga damit mga bags na nagkakahalaga ng ng, uh, ng uh, 30,000, 100,000, 500,000 bucks pa lang. Ang mga ministrong ito ay pabalik-balik sa kung saan sa bahagi ng daigdig para para magbakasyon kasama ng buong pamilya. Doon po makikita na ninyo ang corruption.